<clears throat> Good morning mga idol. Good morning, good morning, good morning. Update na naman tayo ngayong umaga bago pumasok sa trabaho. Before work, kailangan natin pakainin ang ating alaga. Marami tayong trabaho ngayon, baka gabi na naman tayo makabalik. Kaya kailangan mabusog sila, busog na busog, busog na busog. Kahit yan lang kinakain nila, pero nabubusog din sila mga kalapatid. Ayan, nakahingi na naman tayo ng dal. Dal at mong ngayon ang pinaghalo natin ngayong umaga. Ayan. Dal at mong ngayong umaga. Medyo makakaabot na yan ng hapon. Kung tayo makakauwi ng maaga-aga, makakain sila mamaya. Or may magpapakain sa kanila. Kasi minsan may nagbibigay ng tinapay dito eh. Sa mga kabus, binibigyan sila. Pag alam nilang wala tayo. Minsan na dadatnan ko na lang dyan, may mga tinapay pa, may mga kabus. Kaso lang ha, yung iba naman, pinapakain nila, akala nila pinapakain nila pusa. May mga carrots, may mga pipino. <laughs> Yung mga salad na tira-tira nila eh, sinasama nila sa paglagay dyan sa pakain. Kaya <laughs> yung iba kasi walang kwan talaga. Yung kasi wala silang alam sa pagkain ng kalapati, pero gusto nilang magpakain. Pero at least uh, may nakakain sila mga kanin-kanin, mga ganun ba. Hmm, dami na kasi niyan dito oh. Ay kung kukuha tayo araw-araw doon ng isang dalawang baso ng dalawang baso ng dal sa kamunggo, naku, baka isang linggo ay maubos na yung kalahating sako nilang uh, ano, yung twenty-five kilos na munggo nila ay baka tayo na lang makakaubos. Di ba? <laughs> twenty-five kilos lang kasi yung dinadala dito, yung isang sakong maliit, twenty-five kilos lang yun eh. Oh. Ay araw-araw yan sila nagluluto. Paboritong paborito kasi ng mga Indiano yan, yung dal, munggo. Kahit araw-araw yan, meron yan. Kahit na naglutang-lutang na yan sa ano. Sarap pa naman nilang kumain. Oh. Pag kumain sila niyan ay ano eh, nagkakamay talaga kahit na kahit na puno na ng sabaw. Ang galing nila kumain. <laughs> Hinihimod-himod pa yung kamay. Ganyan kumain yung mga Indiano ng dal. Talagang sarap na sarap sila. Kumpara sa atin mga Pilipino, Parang ang ulam mo ay adobong manok na patuyo-tuyo talaga na nagmamantika-mantika. O kaya adobong baboy na nagmamantika-mantika, himod ang kamay, himod ang plato. <laughs> Ganon ang pakiramdam ko, parang ganon ang lasa ng pagkain nila na yon. Talaga namang side eh. Kahit gabundok na kadami yung kanin, bubuhusan pa ng napakadaming dal. Ah, talaga naman. Tapos pag nagtatrabaho, walang mga gloves, ah, talagang kulay brown na yung sabaw ay hindi naman halata kasi yellow yung dal eh. <laughs> Ay, nako, buhay nga naman, sarap. Ay lang mga kalapatid, gagayak na naman tayo. May trabaho tayo sa platform ngayon. Meron tayong shutdown na platform ngayon kaya ang dami natin trabaho. Mabuti lang kagabi, hindi natuloy. Uh, kung natuloy yung trabaho kagabi, malamang eh, uh, hanggang ngayon nandun pa ako. Pag yan pa naman nag-shutdown ng ganyan, eh halos twenty-four hours talaga, hindi pwedeng iwanan kasi may mga bukas na pipeline. Delikado pag may mga bukas na pipeline mga kalapatid eh. Baka madali yung ating mga kalapati ng east to east. <laughs> Ayun lang, thank you for watching. Bye bye. At kung bago ka lang dito sa aking Facebook page, please follow, like, share. At kung uh, hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my our YouTube channel. Thank you. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayong lahat.